Hello guys! Masayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, please hit the subscribe button at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang manonotify pag ako ay mag upload ng mga panibagong video. Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayong makinig sa araw na ito? Kung handa na, halina at makinig na! Malusog at masayang araw, mga Grade 5. Ako si Teacher Carissa Mae M. Bernabe, ang inyong guro sa pagtuturo ng Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan. Samahan niyo akong tuklasin ito hanggang sa matapos ang video. Dahil sinisigurado ko sa inyo na kayo ay mabubusog ng mga kasiyahan at ng mga kaalaman. Pero bago tayo magsimula, ihanda ang inyong mga self-learning modules at mga ballpen upang matiyak natin ang inyong pagkatuto. Kaya naman tara na at simulan ang ating panibagong aralin. Sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan ay may mga layuning dapat nating sundin. Una, naipapaliwanag ang kahulugan at pagkakaiba ng produkto at ng serbisyo. Pangalawa, natutukoy ang mga produktong likha ng mga kamay, mga makina at ng isipan. Pangatlo, nasusuri ang dalawang uri ng produkto. Pang-apat, nakapagbibigay ng mga halimbawa ng serbisyo na mula sa mga hanap buhay ng iba't ibang mga sektor. Bago natin talakayin ang ating panibagong aralin ay magbalik tanaw muna tayo kung ano nga ba ang ating mga napag-aralan noong nakaraang araw, upang masiguro ko kung kayo nga ba ay natuto at kung handa na nga ba talaga kayo sa ating panibagong talakayan. Ito ang panuto. Basahing mabuti ang bawat pangungusap. Isulat ang tama kung sang-ayon at isulat naman ang mali kung hindi sang-ayon.
Una, entrepreneur ang tawag sa individual na may-ari ng negosyo. Pangalawa, ang paglalagay ng business permit sa mga tindahan o tanggapan ay isang patunay na ang iyong negosyo ay lehitimo. Pangatlo, ang halaga ng ibinabayad na buwis ay nakadepende sa kinikita ng isang negosyo. Pang-apat, magiging mapanlamang ako upang mabilis na umunlad ang aking negosyo. At ang panglima ay, ang pagiging malikhain ay isa sa mga katangian ng isang matagumpay na entrepreneur. Mga bata, tapos na ba kayong magsagot? Kung kayo ay tapos na, atin nang iwasto ang mga ito. Ito ang susi sa pagwawasto. Unang bilang ay tama, pangalawa, tama, pangatlo ay tama, pang-apat ay mali, at ang panglima ay tama. Itaas ang inyong mga kamay kung kayo ay nakakuha ng 5 puntos. Magagaling! Itaas naman ang inyong mga kamay kung kayo ay nakakuha ng 4 na puntos. Magagaling! Ngayon nga ay handa na kayo para sa ating panibagong aralin. At ito ay ang kahulugan at pagkakaiba ng produkto at ng serbisyo. Ano nga ba ang mga ito? Ano nga ba ang produkto? Narinig niyo na ba ito? Ang produkto ay karaniwang likha o gawa ng mga kamay, mga makina at ng isipan. Ito ay karaniwang nagagamit, nahahawakan o nakakain. Ito ay ang mga bagay na karaniwang inaalok sa merkado na nakapagbibigay kasiyahan sa mga pangunahing pangangailangan at kagustuhan ng mga mamimili. Ang produkto ay likha ng mga una, kamay, pangalawa, makina, at ang pangatlo ay isipan. Pero ano nga ba ang mga halimbawa ng mga ito? Ang mga halimbawa ng produktong likha ng mga kamay ay una, face mask na gawa o tahi ng mga kamay. Pangalawa, ang bamboo pot o ang native pot. At ang pangatlo ay ang mga hinabing basket o ang native basket. Ano naman kaya ang halimbawa ng mga produktong likha ng makina? Tama, ang inyong mga sasakyan. Ano pa? Magagaling, ang inyong mga ginagamit na cellphone. Ano pa? Ang inyong mga ballpen. Pero ano naman kaya ang mga halimbawa ng mga produktong likha ng ating isipan? Magagaling, ito ay ang computer programming. Ano pa? Ang ating mga sinusulat na nobela, tula o mga kwento. Magagaling!
Mayroon tayong dalawang uri ng produkto. Ito ay ang durable goods, ang mga pangmatagalan, at ang non-durable goods, ang mga madadaling maubos. Pero ano naman kaya ang mga halimbawa ng mga ito? Ang halimbawa ng durable goods ay ang mga appliances, tama. Ano pa? Mga computer, bisikleta at mga sapatos. Ano naman kaya ang halimbawa ng non-durable goods o ang mga madaling maubos? Tama, ang bigas, ang mga alcohol, mga sabon at mga ano pa? Tama, mga prutas. Naintindihan ba ang halimbawa ng mga produkto? Magagaling! Kung gayon ay dumako naman tayo sa kahulugan ng serbisyo. Ano nga ba ang serbisyo? Narinig niyo na ba ito? Kung gayon, ang serbisyo ay ang paglilingkod, pagtatrabaho at pag-aalay ng mga gawain na may kabayaran ayon sa iba't ibang kasanayan at pangangailangan ng pamayanan. Mayroong mga uri ng serbisyo ayon sa iba't ibang sektor. Ito ay ang una, professional o ang mga professional. Pangalawa, technical o ang technical. At ang pangatlo ay may kasanayan o yung mga tinatawag na skilled workers. Ano-ano nga ba ang mga halimbawa ng mga ito? Ano kaya ang mga halimbawa ng mga professional? Tumingin at magmasid kayo sa inyong mga paligid. Tama, ang inyong gurong nasa inyong harapan ay halimbawa ng professional. Ano pa? Magagaling ang mga dentista. Ano pa? Doktor, nurses, sundalo, at mga pulis. Magagaling! Ano naman kaya ang mga halimbawa ng technical o mga technical? Tama, ang mga computer at mga cellphone technician. Ano pa? Ang ating mga electrician. Samantalang ang mga halimbawa naman ng mga may kasanayan o mga skilled workers ay ang mga panadero na gumagawa ng mga tinapay at ang mga mananahi na gumagawa ng ating mga magagandang kasuotan. Ating tandaan, ang produkto ay karaniwang likha ng mga kamay, mga makina at ng isipan. Ito ay karaniwang nahahawakan, nagagamit o nakakain. Samantalang ang serbisyo naman ay ang paglilingkod, pagtatrabaho o pag-aalay ng mga gawain na may kabayaran ayon sa iba't ibang kasanayan at pangangailangan ng pamayanan. Naintindihan ba, mga bata?
Magagaling! Kung gayon, ilabas ang inyong mga kwaderno at panulat dahil tayo ay mayroong sasagutan. Basahin ang panuto. Isulat sa patlang ang titik P kung ang salitang may salungguhit ay produkto at isulat naman ang titik S kung ang salitang may salungguhit ay serbisyo. Unang bilang, bumili ng mga gulay at prutas si Aling Medi sa palengke. Pangalawa, rent a car ang bagong negosyo ni Mang Kobe simula noong pandemya. Pangatlo, habang wala pang pasok sa paaralan, si Ginang Famous ay nagtututor sa kanyang mga batang kapitbahay. Pang-apat, libreng gupit ng buhok ang inihandog ni Ate Shilda sa mga frontliners ng ospital. At ang panglima, nabiyayaan ng mga learning tablets ang mga mag-aaral ng Maynila bago pa man magsimula ang klase. Mga bata, tapos na ba kayong magsagot? Kung kayo ay tapos na, atin nang iwasto ang mga ito. Ito ang susi sa pagwawasto. Unang bilang, titik P. Pangalawang bilang, S. Pangatlo, S. Pang-apat ay titik S at ang panglima ay titik P. Kung ikaw ay nakakuha ng 5 puntos, itaas ang inyong kamay. Magagaling! Sino naman ang mga nakakuha ng 4 na puntos? Magagaling! Pagbutihin niyo pa para sa ating mga susunod na gawain. At ngayon nga, dumako na tayo sa ating pangwakas na gawain. Isulat ito sa inyong mga kwaderno dahil ito ang inyong takdang aralin. Sino-sino ang mga taong nangangailangan ng angkop na produkto at serbisyo? Itala ang mga ito sa inyong mga kwaderno. Dito na nagtatapos ang ating aralin. Umaasa ako na mayroon kayong natutunan na bago. Paalam!